Oo, katabang lang bitaw mi diri. Tigkuskus og inidoro, tig hugas og lubot sa bata. Eh unsa naman karon, at least among trabaho marangal.
Kay naa man day ka ana nga ideya nga ang marangal na trabaho dili angay yurakan, dili angay i-underestimate, i-humiliate. Kay sama nimo O F W ka, marangal lang imong trabaho. Unsa man pud ay tawag sa mga construction worker, marangal nga trabaho. So nganong iiw-iw man nimo? O, tanawan ninyo.
Hey, mga bagagnong, mga hilason kay mong dagko, paminaw mo. Naa ko'y mensahe para ninyo. Kamo gi underestimate mi ninyong mga O F W.
Ang pangutana, kinsa dire ang naga-underestimate og O F W? Wa ko kabalo kung naa ba or kung kinsa. Pero siya naghimo-himo siya content. Kunuhay panalipdan niya ang mga O F W nga magdala-dala pa siya bandera nga O F W siya kay lagi daw ginalait siya sila. Kinsa may nagalait? Wala man. Nalait ka tungod kay ikaw ang unang nanglait, mao nay punto. Pero guys, ayaw na ninyo adtuha ang iyang video, ayaw na ninyo adtuha iyang page kung wa pa mo kaadto. Kung nakaadto mo, basig naka-follow mo, i-check ninyo basig naka-follow mo. Panawagan na ako sa mga followers ni Kikay Vlog, utang na loob kung dili mo mga b- i-unfollow ninyo si Kikay Vlog ug i-unfollow ninyo ang sama niya ginahimo nga content. Wa jud nay ayo. Di na maayo. Nakatabang mo para maduso nila ang ilahang mga video nga dautan ang impluwensya. Maka-encourage sila og daghan pang kabatan-unan nga maghimo og mga bad publicity kay still musikat man day gyapon, still di man gyapon mawala da ilang page. So i-prove nato na kaya natong ipatanggal ang iyang page. Atong i-report, atong i-block. Share this video with hashtag cancel clout chaser, cancel Kikay Vlog. Kana lang ako ang gihangyo sa inyo mga idol. Bahalag dili mo mo follow sa ako, bahalag dili mo mo support sa ako ang ubang mga video, kani nga video i-share lang. Well, kung moabot ni one million views, again, kung unsa toy giingon na ganina, mao toy ako ang tumanon. Sumbatay ko ninyo kung di na ko himuon. Padayon ta.
Oo, katabang lang bitaw mi diri. Tigkuskus og inidoro, tig hugas og lubot sa bata. Eh unsa naman karon, at least among trabaho marangal.
Gipagmayabang niya nga marangal ang iyang trabaho. Wa na kay kailangan ipagmayabang kay kabalo mi tanan nga marangal ang O F W. Isa mo sa bayani sa mga Pilipino. Tungod sa inyong sweldo, tungod sa inyong gipadala nga naay dagkong taxes, dako mo gikatabang sa economic growth sa atong nasod. Ayaw na pagbida-bida kay. Ayaw na panalipdi kay dili sila kailangan panalipdan. Walay nag-underestimate nila. Ikaw lang kay gibalusan ka. Ayaw i-assume o ayaw pagpaasip na ang mga O F W gina bash or gina look down. Ikaw lang ang klase sa tao or kamo nga klase sa tao nga clout chaser, Mang look down, mang humiliate og tao para lang makakuha attention. Karon, gusto nimong balihon na ikaw ang ginabash, nga ikaw ang ginalait? Guys, klaro ra gyud, nagpapansin ra siya. Klaro ra jud kaayo. So di na nato tubayan. Report and block, block and report.
Kaming mga O F W, mga gwapa. Mga gwapa ha. Paminaw. Eh kamo dira, may itsura pa ba ka mo? Social mi diri ah.
Uh,
Matulog mi with aircon. Oh, asa ka pa?
can you can you say uh guapa?
Kutis artistahin yarn. Kay bugnaw among tulugan. Hmm?
Guapa.
Okay, bahalag wa may aircon, bahalag electric fan ra, bahalag wala electric fan, importante wala mi nang lait og wala mi nagbida-bida nga kunuhay gilait mi, pero di ay gilait ka karon tungod ra pod sa imong ginahimo. You're such, di na lang ko istorya. Clout chaser ka. Papansin ra kay ka.
Mga hilason. Mga hinawayong dagko.
Beautiful.
Murag mga gwapa.
Yeah, guapa.
Katali-te lang agi.
My goodness.
Buang man diay mo sa inyo.
Dol, kato lang, di na nako balik-balikon. Klaro na ninyong nadungog ang akong panawagan. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Daghang salamat sa inyong pag-share. Ayaw kalimti ang hashtag cancel clout chaser, cancel Kikay Vlog. Maayong adlaw ninyong tanan.